Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po natin pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Gia Pakanya. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy daw po ay nasa tatlong buwang buntis. Mayroong lagnat. Walang ganang kumain pero malakas namang uminom ng tubig. Kung kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga uh, inahing baboy po na mayroong lagnat o ano ba yung mga senyales ng mga inahing baboy na nagkakaroon po ng lagnat po mga kaibigan. Ang unang-una po nating mapansin kapag ating mga inahing baboy po ay mayroong lagnat ay ito po ay manghihina po yung kanilang pangangatawan. Wala po silang ganang kumain, and then mainit po yung kanilang temperatura ng kanilang pangangatawan po mga kaibigan. And then sila po ay palagi na po nakahiga doon po sa sulok ng ating kulungan. So yan po yung mga kadalasang mga senyales na ating po makikita doon sa ating mga alagang baboy na nagkakaroon po ng lagnat. Sila po ay malakas pong uminom ng tubig at mahina pong kumain ng feeds, o yung iba naman po ay hindi po talaga kumakain ng feeds, pero yung tubig po ay sobrang lakas talagang uminom. Ang rason po yan mga kaibigan kung bakit po malakas lang uminom ay dahil sa sobrang init ng kanilang katawan, na-altered po yung temperatura ng katawan. Kaya umiinom sila ng tubig para ma-overcome po yung init ng kanilang pangangatawan. Kaya kapag napansin niyo po yung baboy na ganyan na malakas uminom ng tubig at saka mainit po yung kanilang temperatura, isa pong ibig sabihin yan, mayroon po siyang lagnat. Sa feeds naman po, huwag niyo pong bigyan ng maramihan o kapag hindi po siya kumakain, huwag niyo pong pilitin. Kasi kapag mayroon pong karamdaman na lagnat yung ating mga inahing baboy o alagang baboy, hinding hindi talaga yan kumakain ng feeds. Yung feeds po ay wala pong gana sa kanila kasi wala po silang appetite sa mga panahon na iyan. Altered po yung kanilang appetite, altered po yung kanilang temperatura ng kanilang pangangatawan kasi wala po sa balanse yung equilibrium ng kanilang pangangatawan po mga kaibigan. Kaya nagkakaroon po sila ng lagnat. Ang dapat niyo pong gawin ay maghalo po kayo ng Premoxil powder doon po sa kanyang inuming tubig para makainom po siya ng gamot po mga kaibigan kapag tatlong buwang buntis na. Pero kapag nandito po sa mga isang buwan o kakabulog pa lang, iwasan niyo muna yung magbigay ng antibiotic. Baka po mayroong epekto po sa kanyang pagbubuntis, mayroong pong deformity doon sa mga biik kasi bago pa lang nabulugan. Pero kapag nasa tatlong buwang buntis pataas, yung biik sa mga panahon na iyan ay well-formed na, biik na talaga. Kaya hindi na po sila maaapektuhan kahit na uminom pa ng antibiotic ang ating mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!